Meron akong ikwento sa inyo at uh, hindi ko expected to. Nawala yung mga pagod ko kanina eh. You know, so katatapos na ng trabaho natin. Nakakapagod. Nahabol ako sa oras. Nag-early out kasi ako. Pero kailangan kong tapusin yung mga gawain natin. Yun nga pala kanina, meron akong ikwento sa inyo at uh, hindi ko expected to. Nawala yung mga pagod ko kanina eh. Ito, may binigay sila sa akin, Brad. Mga kabayan, ayan oh. Hindi ko alam alam kung makikita niyo to. So, ayan, buksan natin ilaw. Ayan. Binigyan ako ng pin badge. Ayan. Ang nakasulat dito, hindi ko makita. Ayan, ng Walmart. Respect, Integrity, Service, Excellence. Ayan oh. Brad. Tapos, binigyan ako ng uh, certification, boy. Mga kabayan, I'm so proud of myself, man. Partida, hindi pa tayo ano yan. Hindi pa buo oras natin. Pero na-appreciate na yung ginagawa natin. Diba? Nakaka-proud. <laughs> Yeah. Alam mo yung kulang. Gusto kong tanong kanina sa amo namin, ba't walang cash prize? <laughs> Nag-aantay ako ng cash prize. Wala, wala palang cash prize dito pag ganito. Oh. Pero I'm proud of myself, di ba? Ito yung kauna ng um, award natanggap ko dito sa U S A, sa Walmart, oh, di ba? Pauwi tayo at papakita natin kay Miss kung ano magiging reaction niya. Let's go! Yun guys, nandito tayo sa bahay. At uh, kung mapapansin nyo, talagang madilim pa dito. Dahil uh, five thirty pa lang ng uh, madaling araw. Ayan, papasok na si Missus So, ito, papakita muna natin itong reward natin. Eh, dumi ng bahay. Papakita ko sa'yo.
What's that? Let me see. Wow. May tsura ko ha. Wow.
<laughs> Uh, di ba?
Congrats.
Nagsu, nag, ano, nagbunga yung pinaghirapan ko.
Ooh.
Partida, ano pa yan?
Walang cash?
Yan nga ang hinahanap ko, <laughs> walang cash. Meron naman gold.
Saan?
Ito.
Sa sanla ba to?
Ah, gold yan.
Hindi naman.
Uh, di ba?
Wow.
Wala bang ano dyan, wala bang kiss dyan.
Huwag mo kong videoan ang tsura ko.
Oh.
Uh, ano masasabi mo sa asawa mo?
Wow. Pogi.
Uh, <laughs> pogi lang. Tapos, diba?
<laughs> Siyempre magaling.
Oh.
Good job, Papa.
Medyo yung sobre.
Si, saan sobre?
Yan.
Yan.
Ah.
Ay!
Diba? Oh, nahulog pa.
Nahulog award sila.
Hindi, nasibagan lang siguro sa akin.
Ikwart.